Haring Bangis, pero bakit may taong matakaw sa rice, hindi po nataba? So, explain ko sa inyo ha, galing to kay Alfred Vargas. Alfred Vargas, ganito po kasi yan. Ang tao po ay iba-iba po tayo ng genetics, iba-iba po tayo ng genes, meron pong mabilis tumaba, meron namang mabilis pumayat, meron namang kahit anong kain nila, parang yung sinasabi mo, kahit anong kain nila ng rice, hindi tumataba. So, ganito po yan. For example, guys ha, mabilis yung metabolism mo. Pag mabilis kasi yung metabolism mo, ibig sabihin, lahat ng pinapasok mo sa katawan mo, mabilis na na-utilize. Okay? Ang ibig sabihin ng utilize, mabilis niyang nababurn. Okay? Kasi mabilis nga yung metabolism mo eh. Parang kumbaga ginagamit mo lagi eh. Kaya kahit malakas siyang kumain, hindi po siya nataba. Okay? Pero, okay, may pero, pwede pa rin tumaba yan. Kung mabilis kang mag-burn ng mga kinakain mo, dapat mayat maya kang kumakain. Hindi po pwede sa'yo yung fasting. Kasi ang fasting, para po yan sa mga taong mabilis tumaba. Parang ako. Okay, ako mabilis akong tumaba guys. Konting carbs ko lang, konting kain ko lang ng rice, medyo nakikita ko na nagbo-bloat na ako, medyo tumataba na ako. So para sa akin, mas maganda ang fasting. Okay? Kasi hindi mabagal yung metabolism ko eh. So dapat isang beses lang ako kumain sa isang araw, tapos kokontihan ko lang yung carbohydrates ko para ma-maintain ko yung magandang katawan at hindi ako tumaba. Pero kung ikaw naman ay payatin, so sobrang dami natin nakikita niyan, ang lalakas kumain. Pag kumain, kain construction tawag, pero payat pa rin. So, yan po yung mabibilis ang metabolism. Ang gagawin po niyan, dapat mayat maya every 2 to 3 hours kumakain yan. Okay? Minsan kasi, ang problema rin natin, akala natin yung kinakain natin ay marami na. Pero, yun pala, kulang pa rin. Okay? So, may mga ganyan tao po, yung mga akala nila minsan, uy, ang dami ko nang kinakain, pero hindi ako tumataba. Baka akala nila, so marami na sa kanila yon, pero ang totoo, kulang pa pala yung kinakain nila para sa katawan nila dahil mabilis yung metabolism nila. So, yun po ang pinakamaganda nilang gawin. Kung ano yung kinakain nila ngayon, halimbawa, kinakain mo ngayon, 5 rice ka per day. So, kung gusto mo pang tumaba, lumaki at mabilis yung metabolism mo, gagawin mo yung 7. 7 rice. Okay? Pag hindi ka pa kontento, gusto mo pang magpalaki, gawin mong 9 or 10. Dapat po kasi dadagdagan natin yung kinakain natin sa regular na kinakain natin kung gusto natin magbago yung katawan natin. Okay? Kung gusto mo naman pumayat, ganun din. Babawasan mo yung kinakain mo na normal. Papayat ka nun. Ganun lang po kadali yun. Yan po ang tinatawag nilang calorie deficit at calorie surplus. Pinadali ko lang para maintindihan nyo about dyan sa rice. Okay? Kung gusto mo tumaba, dagdagan mo yung rice na kinakain mo. Kung gusto mo pumayat, bawasan mo naman.